Subong nga aga, malakat kami sa uma. Mabulig kami kay tatay kay may direct siya. Gani, nangahon kami ni Papa. Si Banban gauyat sang kamera. Ang talamnan amon ginakalugan. Kay para ang direct, hindi maanod kon mag-ulan. Amo ko ni kapisan. Gani, kamo nga mga kabataan, nga pang-bash lang inyo nga bal-an, bulig na lang kamo guro sa inyo ginikanan, para kamo man mapuslan. Hindi ya akon lang itsura bantayan nyo. Nga cute kaayo. Hala mo. Pero daw tuod man, no? Pero kung hindi mo gusto, ambot sa imo. Importante ako, buot ko kaayo. <laughs> Hala mo. Pero kalma. Bibi, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para patulan ka. Bali ko man sa inyo ya, kay hindi ta man kamo kilala. Hala, daw kanta naman to ya. Pero salamat gid, ah, sa tanan nga nagasuporta sa akon, ah. Kung hindi tungod sa inyo, dulaan ako gana mag-vlog pa. Kay ang mga basher ko, perte na kadamua. Pero wala ko na ginabasa ang pang-bash nila. Ah, si Papa lang na diya gabasa. Wala ko kabalo sa ginpanghambal da nila ya. Basta ako ya, ari lang ko sa talamnan. Mabulig kami duwa ni Banban. Para dason bulan, may alanihon naman. Kay para hindi kami magutman. Ay, kay nag-intra man ya si Banban. Pero in fairness, ha, pisan man gali si Banban. Damo man siya nakuyutan nga putsukan. <laughs> Joke lang. Ra na, nag-uba na ko bayo. Kay natumba ko sa lunang. Akon bayo daw hindi na mapuslan. Gani, gin-uba ko na lang. Ara akon tatay, direct na. Hingagaw kami direct kay wala pa ulan. Kag nagtapos na da akon obra. Kag sa sapa, manginaw kami nga duwa. Si Banban, nahadlok pa ya. Kay basi ang linta, matapik sa tiil
ya. Hindi na, Ban, sa may dira, Ban, kay may linta na dampi, Ban. Kay wala man lagyan tubig.
Paghambal sa iya ni Papa, lagyo dayon siya. Kanamit gid ya.
<laughs> Silalay din.
Ginsunlog ko sa si Lalay, ara na. Daw madalagan pa sa una.
<laughs>
Pero ako, gapanginaw na. Kag ako, nagpahuway-huway na. Kadugay-dugay, mapuli na kami, ah. Kay daw ang init, gabaskog na. Pamatii bala.
Hi guys, amo na di kanami.
Ha, ha, ha. Bitin pa. Mapuli na kami, ah. Salamat gid sa pagpatapos sang video namon, ah. May pasayod, hindi nyo danay pag-skip, ha? Salamat gid sa inyo tanan. God bless you all. Bye-bye.